Welcome to my Dahlia's flower. Porya usog, ang daming bulaklak. Mayroon ring red. Sobrang daming bulaklak. Ang ganda tignan. Plus grapes nga nangumbitay. Ayan ang grapes. Ayan yung grapes ko. Ang daming bunga. Wow, wow, wow. Everywhere may bunga talaga siya, guys. Ay, grabe. Maghinog na kayo, please. Maliliit to na grapes eh. Ito yung matamis kasi maliliit. Hmm? Grabe, nagkumpul-kumpul yung bunga niya. Kahit saan may bunga. Ngayon lang to namunga ng ganito ka. Sobrang dami. Ito pa oh. Ay, wow. Sana all. Sana all talaga. Sobrang dami yung bunga niya. <laughs> Nako, pag naghinog na yan lahat. Magsawa si Irene yan. Doon pa oh. Everywhere may bunga. Baka nga may bunga pa doon sa bubong. Kasi nagkatay kasi ito ng husto. Doon pa oh, may bunga pa. Eh, naku, may bunga pa doon oh. Hala, grabe talaga yung grapes ko. Puro usog, ang daming bunga. Ay my God. Ayan pa doon. Hala, grapes. Grabe ang bunga niyo, grapes. Sarap niyong ibenta. Ayun pa, mayroon pa doon nagtabisay. Ayun, tapos ayun pa doon. Purya usog, ang dami niyang bunga. Kasi nagsobrahan na siya kadako, oh. Yan yung gusto ko, magkatay siya sa pader. Hala, sinadya ko talaga siyang dito ilagay kasi ito kasi yung areang maraming araw. Kasi yung grapes gustong-gusto ng araw eh. Kaya siya naghiyang siya dyan. Grabe naman yung bunga, pero usog. At ito naman yung aking mga mais. Malapit nang maka-harvest si Irene ng mais. Purya usog. <laughs> Purya usog, usog. Aba, marami-rami din to. Sweet corn to eh. Ayun oh, may maliit oh. Hmm.
Ang liliit lang niyan. Kala ko nga hindi magtubo eh. Ay nako, yung kamatis ko nagdambuhala na talaga siya. Grabe na. Everywhere pa naman may bunga. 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 Nasa ilalim na oh. Uy, nako, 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 kamatis. Everywhere na may may bunga yung kamatis ko. Ito pa. Nako. Kabusok. <laughs> Ay, kalami mga harvest. Mais. Sweet corn ni Irene. Ito naman yung plowman tomato ko. Daming bunga. Uy, borya usog. Ito yung nakalupa. Hmm, grabe oh, nagtambisa yung bunga oh. Ay, may hinog na. Hmm, may hinog na pala oh. Sus, giyo bunga oh, mayroon pa oh. Thank you Lord sa blessings. Akala ko hindi yan sila mabuhay dyan. Kasi ang liliit. Uy, may bunga, may hinog na dun oh. Ayun oh. Puro usog. Buah, ang bunga. Grabe naman talaga. Ma ma-amaze ka talaga sa bunga. Naku, nasa ilalim pa ang dami. Hmm? Matuwa ka talaga kasi nagkumpul-kumpul yung bunga. Ang daming bunga talaga. Hmm? Oh my God. Thank you, kamatis. Ay, nako, libre na naman sa Irene ng kamatis. Grabe yung bunga, oy. Thank you, Lord. Thank you, kamatis. Pamunga pa diha ag daghan ha. Ito yung, unsay tawag ani? Yung plowman tomato. Ganito yung kuan niya, oh. Parang pataas. Asa ra ba tong pataas? Ganyan oh, pataas. Pero tamis ni siya. Ayan oh, pataas oh. Pero matamis. Matamis din yan siya. Mga liso lang yan eh. Kisabwag lang nako. Sus, nanubo. Oh, may mga hinog na pala doon oh. Ayan oh, pagkadaghana oy. Kanindot jud oy. Ne, masarap sa pakiramdam ba na makita mo yung mga tanim mo ba na ang daming bunga. Hmm, may hinog-hinog na rin oh. Mayroon pa sa likod pagkadami. Mga cherry ang mga tinanim ko eh. Ay, pre usog ang mais ko. Makaharbis na taan eh. Oh, oh. Purya usog, usog-usog dire. Naupaw na na diha kay ang nakatanom ani sa kuan is sibuyas, bombay arang dagkua kaadyo. Ang pagtanom na ho arang gagmaya, pag pagpanguan na niya arang dagkua, magtanom ko next year na naman og mas daghan na akong itanom.
Kini pod kini siya nga area gihapon ako na nga tong kuanon hilimpyuhan jud na naho diha. Ah. Hatagan na nahog time tanan. Magbungkal-bungkal lagi ko kay hiyang ang init diri. Aw hiyang hiyang ang mga tanom kay arang initan ni dinhi nga area. Maghapon ni purya usog agoy kalami. <laughs> Pwede naman siguro ni si Ja. Ay, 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 mais. Sa personal arang kabusok. Hmm. Tapos taasan na sa ang video eh. Oh, matulog na ko kay alas nuwebe y medya na ng gabi. Ah, good night mga flower, kamatis, grapes. Hmm, napa ko'y kamatis day diri ah. Kining nakapat. Oh, sus, kahit sa likod ng sa likod oh, naidaghang bunga sa grapes. Sus, pastilan ang bunga. Grabe ang bunga ng grapes today, ay today this year. Hmm? Naka. Grapes, sus Maria, next year siguro daghanan na. Uy, di pa yung kamatis oh, cherry pa din to oh. <laughs> Oh, nanaw na punta sa ahong unsa man ni? Ahong unsa nga na ni? Cucumber. Hmm. Tapoy ang cucumber oh. Uy, daghan naman po daig bunga oh. Sus, napo nakabuka akong nakuha ani. Uy, nga naman day dagko. Hmm, sus nanago ra. Agoy, nanago ra. Uy, kanindutan awon bujag. <laughs> Nagkumbitay ag mga kaming dapay gagmay oh. Oh. <laughs> Ay, ka-cute. Ay, cucumber. Hmm. Tanawan ninyo guys, gamay lang na siya nga puno guys, pero perting daghana na siya mamunga. Atong pagkatayo ni diri be. Katay ba diri ba? Absa ning gibutangan ni sila koral. <clears throat> Kay aron mangatay sila dinha. Pagkatayo ni naho sila kay <clears throat> mo ni ahong mo ni ahong libangan. Magtingin-tingin sa mga tanim ni Irene. Happy na ko ana. Hmm. Harvestin kita pag kailangan na kita. Purya usog. Uy, sus Ginoo Maria. Hala. Nam di arang daghana day diring nanago. Uy, Santissima Trinidad, nam di daghan kaayo diri. Nanago man di ay ni sila di ay. Na. Napa. Ana ba dya? Ara naman di ka naghanag bunga. Uy.
Ay daghang mga kaming. Aba. Aba. Dah, yan diri si Zao. Lah. <laughs> Paduyong na ni ani. <laughs> Anhingir. Lah, munga na gamaya pa. <laughs> Ay, nakakatuwa ang mga tanom. Diya, diri akong mga nakapat ng kamatis. Mm. Ako ning gilong video kay para ni sa akong YouTube. Mm. Ah, daghan bugbunga ni ay oh, sig panago oh. Wow, kamatis sus, kamatis la may injo. Oh, sus, puriya usog ang mga kamatis talaga namang super duper blessings andun sa andun sa ilalim yung maraming bunga. In fairness, nakadalawang beses na ako nitong mag mag-harvest kasi nga ning last last week puro ulan, lamig, ulan, lamig. So eh, walang masyadong naghinog, pero nag-harvest na ako two times. Isang ano, da, two times a week na ako naka-harvest. Marami din siyang ano, marami din ah. Ayan oh, may mga dilaw-dilaw na. Mm. Ayan oh. Ayan ay mga dilaw-dilaw na. Sus, ang dami na namang hinog. Bukas, ang init-init, marami na namang hinog ito. Yan. Mm. Kahit saan may bunga. Mm. Oh, ganyan. 'Di ba masarap sa pakiramdam kapag nagtanim ka, may aanihin. No? Mm. Libre na si Habi ng kamatis, hindi na bibili. Kasi mahal din yung mga cherry tomato pag bilihin eh. Kamahal ng cherry tomato dito. Samantalang pwede namang magtanim talaga. Mm. Yan yung ginawa ko. Nagtanim ako. Yan. Kung wala nga lang kaming winter, gawin ko ng gawin ko ng farm tong ano namin, lugar namin, kasi ang laki ng aming area dito. Ang lawak ng ang lawak ng area namin dito. Napakaraming pwedeng tanim. Kaya lang may winter kaya hindi makapagtanim. Kasi kung wala lang winter, yan, ginawa ko na yung gulayan yung areang yan, pati dyan. Sa amin yan eh. Tsaka plantada yan ng init oh. Kung wala lang winter oh. Yung farm na yan dyan, ginawa ko na yung gulayan. Kaya lang may winter kami kaya Hindi pwedeng magdaming ano. Mamatay man kasi eh. Mamatay man gud og winter. Hmm, iba pa yung gulayan ko doon sa likod oh. May kamatis din doon eh. Tignan natin yung kamatis be. Mahadlok naman ko dari ah, uy. Alas diyes. nine thirty mag alas diyes naman siguro meron. Uy, <laughs> gabi na baya ron. <laughs> Hmm. Naraghang glass house oh. Diha man ko gikan ganina. Napay akong mga kamatis oh. Nah, nanadyoy hinog di ay. Nah, daghan na naghinog. Ha? Ha? Wow, wow, naa na juy hinog di ay. Yayay, harbison na ni nako kay malimtan ni be. Hmm, mahinog ra ni siya tudo-tudo didto sa lagayan. Be. Napay daghang kamatis oh. Daghan kay bunga pod. Usa ra ni siya kapuno pero mananga sanga man gud ni. Nya ang mga sanga mang manguan pod to pa. Mang unsa nga ani? Mamunga pod. Every sanga mamunga pod. So mao na nga perting daghana. Hmm. Ay ugma na ka na kuhaon eh. Kay ah, daghan naglamok aray. Gabi na man gud mag alas diyes na sa gabi eh. Hmm? Oh, banwa na ning among dere. Oo, oo. Hmm, banwa na. Muna yahong pirmirong gigarden nga wa na naho gidadyon kay pagkadaghan nagkaninshin. Anang rabbit ba nga mangaon. Mao na nagin-ani ko. Busod na ko eh kay kuan na. Aray, uy, daghan naglamok. Alas mag alas diyes na sa gabi eh. Na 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 nagtanom ang ko na. Hmm. <laughs> Aray. Aga mong kuan sa among lingkuranan. Ako man ang hipuson ini kagabi eh, kay kay kat ngat-ngaton. Puso na nahog magabi eh. Ganyan mag-care o gamit si Irene. Oh, gabi na jud. Good night. Good night. Wala ko'y jawi. Oh, Kuesters. Mo nang among tahanan. Kuesters. Open the door!